Thanks, Igan. Aaron, sa mga nagtatanong ay kung gaano nga ba gaano nga ba katagal ito kapag ito ay na-store natin. Kung refrigerated, ito nga everlasting na ito ay aabot yan ng 1 week. Pero, syempre, suggestion naman ng ninamamating dito, eh, kung maaari, eh, kainin na agad-agad, di ba? Kasi alam niyo naman, ang pagkain, kapag yan nakaset na ilang minuto lamang, eh, napapasukan na yan or nagsiset in na ang mga bacteria at iba pa mga elementals. Kung kaya kailangan, eh, kainin natin yan ng fresh agad-agad. Reheating naman, di ba? Dahil nga pwede itong pangregalo, pang giveaway ngayong Pasko, maaari naman nating i-reheat yan. Di ba, Mama Ting, ang ating microwave pwedeng gamitin po, tama po ba?
Pwede.
Pwedeng i-microwave yan, o kaya ilagay nyo lamang sa ibabaw ng sinaing, tama po ba? Sa ibabaw ng sinaing, para i-steam lang natin, di ba? Para nga naman ito'y mainitang muli. Kung pwede rin naman, masarap din iprito.
Pwede.
Ah, alam ko na, yung everlasting na yan, dati ginagawa ng mga tita ko dito sa Marikina, yung everlasting piniprito nila, tapos lalagyan mo ng mayonnaise, tapos gawin, di ba, palaman?
Wow, sarap yun.
Sarap nun, di ba? Very good. So nakita natin tuloy-tuloy ang ating ginagawa pag-aalo nitong ating everlasting na yan. At balita ko eh, yung sa 150 na usual na llanera na nagagawa natin per day, eh kapag Pasko, eh, dumodoble daw ito or tumitriple. Tumitriple yan. Tapos kapag nagpunta ka rito sa Mama Ting, makikita mo, pumipila talaga yung mga tao, talagang pumipila silang ganyan. Walang mga espesyal na mga treatment, kahit sino, kahit saan man kayo manggaling, eh kailangan na talagang pumila lamang para lahat naman eh, pantay-pantay ang pagkakataong maka-experience nitong everlasting. Isa pa na favorite natin dito sa Marikina, na talagang hinahanap ko kanina, yung waknatoy. Yung waknatoy na yan, nako, isa rin yan. Sa mga darating na araw, asahan nyo, yan ay aming i-feature sa inyo. Yung waknatoy na yan, yung mga Chinese merchants noon, eh, para sa menudo, pag nakikita yan, nagsasawa na raw sila, waknatoy, waknatoy! Gumaganon sila. Ganito rin ang prinsipyo ng pagluluto. Pareho lang, all natural meat at syempre, all natural na ingredients, walang extenders, no preservatives, gulay at karne rin lamang. Mga kapuso, food giveaways, aming sinasuggest sa inyo. Ngayon darating na Pasko, sana regaluhan nyo rin kami. Magbabalik kami mula rito sa Marikina. Back to studio!